So ito na ang Game six ng Golden State Warriors kontra Houston Rockets mga kaibigan. three two po ang serye pabor sa Dubs, win or go home ito para sa visiting team. So first bucket ay nakuha ng Houston. May sagot naman dito si Draymond Green sa threes. Pero Fred VanVleet mga kaibigan pumukol ng corner three, ito lang naman yung nagpahirap sa Warriors sa Game five nila. Struggle si Steph mga kaibigan, ito yung malaking problema talaga ng G S W sa series na ito, ang depensa ng Rockets kay Steph. Laging tinatrap ang greatest shooter. Maganda ang opensa at depensa ng Houston kaya hawak po nila ang lamang sa pagtatapos ng first quarter. Sa second quarter mga kaibigan ay tuloy ang maganda momentum ng Rockets, mukhang may Game seven pa ang series na ito, palaging naghahabol talaga ang G S W sa lamang ng Rockets. two minutes left sa second quarter ay magandang and one dito para sa GOAT shooter at sinundan pa ng threes. Ngunit Jalen Green sumagot din ng threes, grabe both offense talagang dino-domina nila ang Warriors mga kaibigan. Nagtapos ang first half na hawak pa rin ng Houston Rockets ang lamang. Sa second half ay patuloy na nakokontrol ng visiting team ang laban. Ginawa ng Golden State Warriors ang kanilang makakaya para manalo, ngunit talagang napakaalat ng shooting nila dahilan kaya nakuha ng Rockets ang panalo sa Game six. So may Game seven pa po at gaganapin sa home court ng Rockets. Mahirap ito para sa G S W. Ito panoorin po natin ang highlights ng Game six nila.